Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril twenty-six, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito na tila may hatid na mahiwagang enerhiya, isang pambihirang pagkakataon ang unti-unting bumabalot sa iyong damdamin at isipan. May kakaibang pakiramdam na tila tinatawag ka ng mundo na kumawala sa iyong comfort zone at yakapin ang mas mataas na antas ng sarili mong lakas. Sa paglalim ng araw, mapapansin mong unti-unti kang hinihikayat ng universo na pakinggan ang tinig sa iyong loob, ang tinig na matagal nang bumubulong ng mga pangarap, ambisyon, at malalalim na damdaming hindi mo pa lubos na nailalantad. Sa ilalim ng inspirasyon ng araw na ito, may hatid na alab ang iyong puso. Ang likas mong pagkahilig sa mga bagay na may lalim, misteryo, at emosyon ay mas tumitindi. Ang iyong kalikasan bilang isang taong masikap, malalim mag-isip, at tapat sa nararamdaman ay lalong nagbibigay ningning sa iyong presensya. Sa simpleng paraan ng iyong pakikitungo, napapansin ng mga tao ang taglay mong lakas at tahimik na karisma. Mararamdaman mong ikaw ay tila isang magnet na humihila sa atensyon ng iba, hindi dahil sa pagiging maingay o mapansin, kundi dahil sa malalim mong aura at matatag na damdamin. Ang kagustuhan mong sundan ang isang makabuluhang proyekto ay mas lalong lumalakas sa araw na ito. May proyekto o hangaring matagal mo nang iniisip na tila tinatawag ka na nitong bigyan ng pansin. Huwag mong baliwalain ang tawag na ito, sapagkat maaaring ito na ang simula ng isang malaking pagbabago sa iyong buhay. Kung ito man ay isang malikhaing ideya, isang plano sa karera, o isang personal na adhikain, ito ay naglalaman ng malaking bahagi ng iyong pagkatao at posibleng magbukas ng daan tungo sa personal na katuparan. Sa pagtahak mo sa landas ng araw na ito, pansinin ang epekto ng damdaming tila na intriga ka sa isang bagay o tao. Ang pakiramdam na para bang may misteryo na gusto mong tuklasin ay hindi isang sagabal kundi isang gabay. Ipinapaalala nito sa iyo na ang iyong damdamin at intuisyon ay mga kasangkapan upang mas lalo mong maunawaan ang iyong layunin sa buhay. Ang damdaming ito ay hindi lamang basta emosyon, kundi isang paanyaya upang lumalim pa sa sarili at unawain ang mga bagay na matagal mo nang nais bigyang linaw. Hindi lahat ng araw ay puno ng liwanag, at sa araw na ito, naroroon din ang pagkakataong pag-isipan ang mga anino sa iyong puso at isipan. Ang mga aninong ito ay hindi para takutin ka, kundi upang tulungan kang maging mas buo bilang isang tao.
Sa gitna ng paglalakbay mo, mainam na maglaan ng tahimik na sandali upang magnilay, hindi para manatiling tahimik kundi upang mas lalong linawin kung ano ang tunay mong nais. Ang mga sandaling ito ng katahimikan ay maaaring maging bukal ng matatalinong desisyon. Pagtuunan mo rin ng pansin ang mga reaksyon ng mga tao sa paligid mo. Ang paraan ng kanilang pagtugon sa iyong mga sinasabi, ginagawa, o ipinapahayag ay maaaring magbigay sa iyo ng malalim na kaalaman kung paano ka tunay na nakakaapekto sa kanila. Minsan, hindi natin alam na ang simpleng kilos o salita natin ay may malaking epekto sa emosyon ng iba. Ngayon ay isang magandang panahon upang suriin kung anong uri ng enerhiya ang nais mong ibahagi sa mundo. Ang araw na ito ay puno ng enerhiya para sa mga gawaing nangangailangan ng lakas ng loob. Mainam itong gamitin upang simulan o ipagpatuloy ang mga proyektong nangangailangan ng masidhing damdamin, tapang, at dedikasyon. Huwag mong hayaang manahimik lamang ang iyong likas na sigasig. Hayaan mong dalhin ka nito sa mga pagsubok na magpapatibay sa iyong paninindigan at magpapayabong sa iyong kakayahan. Tandaan mo, kapag ang puso mo ay tunay na naudyok ng layunin, nagiging mas makapangyarihan ka pa sa iyong inaakala. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay lila, isang kulay na sumisimbolo ng kapangyarihang espiritual, pagkamalikhain, at karunungan. Ang kulay na ito ay maaari mong isama sa iyong pananamit o sa mga bagay na ginagamit mo sa araw na ito upang mas mapalakas ang iyong enerhiya at kumpiyansa. Ang iyong maswerteng numero ay labindalawa at tatlumput tatlo. Kung may mga desisyong kailangang gawin o oras na dapat piliin, isaalang-alang ang mga numerong ito bilang gabay. Ang maswerteng gawain naman ay ang pagsisimula ng bagong proyekto, isang bagay na may malalim na kahulugan sa iyo, hindi lamang para sa panlabas na tagumpay kundi para sa paghubog ng iyong panloob na sarili. Sa kabuuan ng araw na ito, paalalahanan mo ang sarili na ang tunay na lakas ay hindi palaging makikita sa sigaw ng tagumpay kundi sa tahimik na kumpiyansa ng isang pusong may malinaw na layunin. Huwag kang matakot sa paglalim ng iyong damdamin. Yakapin mo ito. Ito ang iyong gabay, ang iyong lakas, at ang iyong tunay na pagkatao. Kapag ikaw ay tunay na totoo sa iyong sarili, nagkakaroon ng liwanag ang mga landas na dati mong iniiwasan. Sa pagtatapos ng araw, kahit may mga tanong na hindi pa rin masasagot, sapat na ang katotohanang ikaw ay kumikilos alinsunod sa iyong puso. Ang gabay ng araw na ito ay nagsasabing, manatiling matatag, bukas ang puso, at magtiwala sa direksyong iyong tinatahak. Lahat ng ginagawa mo ngayon ay may kakambal na posibilidad ng pagbabago, pag-unlad, at higit sa lahat, ng mas malalim na pagkaunawa sa iyong sarili at sa papel mo sa mundo. Magtapos ka sa araw na ito ng may tahimik na pasasalamat, hindi dahil natapos mo ang lahat, kundi dahil sinimulan mong yakapin ang mga bagay na dati mong hindi hinaharap. Sa ganoong paraan, tunay na ikaw ay nasa landas ng paglago, isang landas na hindi madali, ngunit tiyak na makabuluhan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.